Halos napakaraming variety ng palay na nandito na. Yan. Kung alam mo na yung variety ng palay at gusto mong alamin kung ano yan, pwede mo ditong i-search. 402. Dito naman sa pest and disease, makikita mo na kaagad na siya ay may intermediate resistance. Hindi ka naman ditong mag-search ng top varieties. Gusto mong hanapin sa view matches natin. RC18. O, ito yung RC18 mo na. Magandang hapon mga ka-farmers. Nakaraang video ay pinakita ko sa inyo kung paano gamitin itong PalayCheck App. At ito ay napakalaking bagay sa mga baguhan pa lang na magtatanim ng palay, itong PalayCheck App. Pwede nyo itong i-download sa Play Store. Meron akong video na pwede mong panoorin kung paano ito gagamitin. Dito sa PalayCheck App ay merong key checks, at dito sa key check number 1 ay pagpili ng binhi at variety. Malapit na tayong mag-araro ulit at kailangan na nating mag-prepare ng binhi. Merong apps na pwede nating gamitin para dito. At yan ang ituturo ko sa inyo ngayon. At ito ay ang Binhing Palay App. Pwede nyo itong i-search sa Play Store at i-download. Ngayon tuturuan ko kayo paano ito gagamitin. I-click nyo lang yan. Yan, Binhing Palay. Ito ka-farmer ay gumagana kahit walang signal. Pwede nyo itong gamitin kahit walang signal once na na-download nyo na. Katulad din ng PalayCheck Apps na application, gumagana kahit walang signal. Ito ganun din. Ngayon kapag nandito na kayo sa apps, yan, i-click nyo lang yan. Touch the screen to continue. Tapos lalabas dito yung menu. Search variety name, top variety names, filter search, newly released, at saka read seed key check o yung key check number 1. Napakalaking tulong nito, lalo pa kung ikaw ay nag-iisip pa lang kung anong variety ng palay ang itatanim mo. Ngayon, i-consider mo yung mga varieties ng palay. Halimbawa, meron ka ng palay na naisip, pwede mong hanapin kung nandito at pwede mong malaman kung anong klase ng variety. Although yung apps na to ay medyo hindi, mayroon pang mga variety na wala dito, pero halos napakaraming variety ng palay na nandito na. Yan. Kung alam mo na yung variety ng palay at gusto mong alamin kung ano yan, pwede mo ditong i-search. Halimbawa, ng variety ng palay ay 402. O yan, lalabas 402. Tapos malalaman mo na kagad dito yung kanyang maturity days, kung gaano katagal, yung kanyang height, number of tillers, at saka kapag after sowing, day after sowing, yung kanyang maturity, 114 days. At recommendation domain kung saan ito po pwedeng gamitin.
Sa region, halimbawa region 3. So kung nandyan ang region nyo, pwede. Environment, irrigated. Kailangan may patubig at season, dry at saka wet season. At establishment, direct wet seeded. Dito naman sa pest and disease, makikita mo na kaagad na siya ay may intermediate resistance pagdating sa brown plant hoppers, so sa green leaf hoppers. Yan. At sa grain quality naman, makikita mo na kaagad yung palay kung ano yung kanyang quality, yung milling potential, yung physical attributes, at saka physiochemical characteristics. Yan. At yung acceptability survey na raw at saka cook. Kung halimbawang wala ka naman, hindi mo alam kung anong variety ng palay ang itatanim mo, pwede ka naman ditong mag-search ng top varieties. Yan, dito mayroong tayong 6 top varieties ng palay. Yung RC 480, 402, 300, 216, 222, 160. So yung 402 kanina kasama. Ngayon, dito naman kung kailan siya ni-release. IRRI 2016. Yan, so dyan yung, halimbawa ito yung NSIC 402, ay 480. Yan. So lalabas na yan, di ba? So yan yung top 6 varieties. Halimbawa, <clears throat> ay gusto mong hanapin, sabi natin location, Region 4A. Halimbawa, ang lugar ninyo ay sa Region 4A, Mimaropa. Tapos, environment, irrigated. Yan. At season, dry season. At crop establishment, direct wet seeded. Tapos, view matches natin. Okay. So, nag-match dito na po pwede nating hanapin na palay ay yung NSIC 354, 302, 218, RC18. O, ito yung RC18 mo na. ALA, RC18 ALA. So, yan yung nag-match. Pwedeng pwede yan sa lugar natin. Okay. Ngayon dito, nakikita natin, ito ay nirelease ng IRRI noong 1994 at yung kanyang average yield ay 5.1 tons per hectare. Dami, no? At maximum yield, 8.1 tons per hectare. Ibig sabihin, yung mas kapag naalagaan mo ng maayos. Yung kanyang maturity ay 123 days after sowing at yung kanyang height ay 102 cm. At yung number of tillers niya naman ay 15.
Yan. So maliban sa Mimaropa, marami pang region yung pwedeng pagtaniman yan. Yung pest and disease, blast. Wow, ganda nito, no? Intermediate siya sa blast, bacteria, sa tungro, sa brown plant hopper, green leaf hopper, saka stem borer. At yung grain quality niya naman, 78.68. Grade 1 yung kanyang total milled rice at saka grade 2 yung kanyang head rice. So, ganun lang kadali. Paano hahanapin kung nag-iisip ka ngayon kung ano yung variety yung gusto mong itanim. Tingnan din natin ito yung lahat ng mga top 6 varieties. Bakit sila nag top 6 kaya? Average yield, 3.2 tons per hectare. Yung 480. Itong 402 naman, 5.5 to 14 tons per hectare. Wow, grabe. At 300, 5.7 to 10.4 hectares. Tons per hectare. Yung isa 5.5, ito 5.7. Itong isa 6.0 tons per hectare. Itong 222, 6.1 tons per hectare. Ito yung RC160, 5.6 tons. Ang available lang sa amin ngayon ay itong 402. Kaya pala sila naging top 6 varieties kasi puro magaganda o malaki talaga yung tibas. Puro siya ay, lahat sila ay inbred at lahat sila ay lowland. Yung 116 ni-release nung 2007, yung 222 nung 2009, yung 216 nung 2009, yung 300 nung 2012, yung 402 nung 2015, at yung pinaka-latest nung 2016 yung 480. Tingnan na naman natin, makikita natin dito yung mga newly release. Katulad nito, year 2021, simula sa bagong release hanggang sa pinakahuling release. So 2021, NSIC RC622. Tingnan natin ito. 103 days niya at recommended siya para sa Luzon, Visayas, Mindanao. Direct wet seeded. At maliban dyan mga ka-farmer, no, napakarami nito, no, from 2021 to 2020, 2019, 2018. Yan, hanggang 2018, yung mga puro bagong release. May inbred, hybrid, dry seeded.
Special rice. Yan. So, ganun lang kadali maghanap ng binhing palay para sa ating next cropping. So, kung halimbawang gusto mong hanapin kung anong klaseng variety ng palay yung nababagay sa lugar ninyo, ay pwede mong i-filter search location. Kung ikaw ay sa, halimbawa sa island, halimbawa island ng Luzon. Ganun lang ka-farmers. So, I hope makatulong yung video na to at may download nyo na yung apps na to. At matulungan kayo sa pagpipili ng inyong binhi dahil 60% kaagad yung talo mo kapag maling binhi ang iyong napili. Kaya sa susunod na video, abangan mo kung paano ang tamang pagpili ng binhi. Meron akong video niyan na i-upload sa susunod na araw. Maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe sa ating YouTube channel. At sana ay makatulong ito sa inyo. At kung hindi mo pa nada-download itong PalayCheck App na napakalaking tulong nito sa iyo simula sa simula at matutulungan ka nito papaano magsimula ng palayan hanggang sa mai-harvest ito. Happy farming sa ating lahat!